Hello mga ka-Twin Bakers! Bago ang lahat, gusto muna namin kayong batiin na maligayang bagong taon. Naway naging maganda yung pagpasok ng bagong taon sa inyo. Yan sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung mga kaganapan namin ni Vera noong December 30 at 31. So nung December 30 nga, after ng birthday ng pamangkin namin, ini-schedule nga namin ng lunch yung birthday party niya. Then after ng party niya, natulog ako saglit, tapos doon na kami nag-start gumawa ng mga cake si Vera. Kaya kung napapansin nyo, ganun pa din yung color ng damit ko. Pero naligo na ako dyan, no? So sa dito nga na part, inumpisan ko na i-crumb coat yung mga cakes na 7x4 ang size. Ito nga yung una na bake ni Vera, tapos nilagay lang namin siya sa plastic at in-store sa chiller. Para ngayong December 30, eh mga chiffon cakes na lang yung i-bake niya. Grabe, hindi ko lubos maisip kung saan kami kumuha ng lakas si Vera. Kasi as in, kaming dalawa lang talaga yun na hands-on dito sa paggawa ng mga cakes. Siya yun nag-bake lahat ng mga cakes na to, tapos ako lahat nag-icing. Grabe, mapapa-thank you Lord ka na lang kasi hindi tayo tumagos sa pader. Actually, sobrang late na nga to ng pagsa-start ko ng pagka-crumb coat ng mga cakes. Kasi dinagdagan ko pa yung mga icing na ginawa ng kapatid ko. Mga bandang 11:30 na nga to ng gabi. Kaya nga buong magdamag kami nakatayo dito ni Vera. Ni nakalimutan na nga namin kumain ng almusal at pananghalian. Tapos ako nakakain na ako ng dinner bandang 8:30. Iniisip ko na lang na once in a blue moon lang na mangyari yung pa-order ng mga ganitong karaming cakes. Kaya lubos-lubusin na natin kasi next year wala na din naman yung ganito. Katulad nito, nagpapahinga lang kami ni Vera. So ito na nga yung mga cakes na na-crumb coat ko. Ang plano ko kasi, ang una kong tatapusin, ay mag-icing na mga cake entry namin ngayong taon ni Vera. Yung itong peach fuzz at yung emerald na cake. Para in case na may mag-early pick up, eh may maibigay kami ni Vera. Tapos gusto ko talaga sila picturean ng sabay-sabay sa isang lamesa. Yung marami silang tignan. Kaya ini-aim ko talaga na matapos kagad sila. Actually, itong mga nauna kong na-icingan, grabe, ang bilis lang nila maubos. Sunod-sunod lang kasi yung pagdating ng mga customer dito sa bahay. Hanggang ngayon nga, hindi pa rin ako nakakapag-post or di pa kami nagpapasalamat ni Vera sa lahat ng mga customer namin na umorder sa amin ngayong taon. Ilang araw kasi yung unstable ng kuryente dito sa amin. At hopefully, sana maging stable na. Kawawa naman yung mga ibang baker na may mga pa-order. Mga nasa 50 pieces nga pala yung total ng mga cakes. Yung mga natipon naming pa-order ni Vera, dito lang yung sa Peach Fuzz at yung sa Emerald. At kung may magtatanong kung nagkaroon din ba kami ng pagkakamali dito ni Vera. Yes, oo, may nagreklamo bakit daw hindi vanilla yung flavor. Tapos may isa pa akong wala na book. Grabe, sa sobrang dami kasi hindi na namin na-monitor ni Vera. Kaya sobrang humihingi kami ng pasensya. Pero syempre, nagagawan pa din namin ng paraan. So sa dito nga sa pag-icing ko ng mga cakes, hindi ko na din pinakinis yung bandang itaas kasi matatabunan pa din naman. At since nandyan nga yung design, nakaisang botelya lang ako dito ng Cobra pero yung gising na kaluluwa ko hanggang bagong taon na. Alam ko, hindi ito maganda pero malaking tulong yun sa akin kasi hindi ako nakaramdam ng antok. Paano na lang kung aantokin ako, sino tatapos sa mga cakes sa to? Char. Eh wala namang ibang marunong mag-icing dito sa bahay. Pero nung banda hapon at hindi ko na talaga kaya kasi sobrang dami pa rin nakatambak na gagawin ng mga cakes, humingi na ako ng tulong sa mama ko at sa kapatid ko na sabi ko kahit sila na lang maglagay ng filling.
At ako na lang magpa-final frosting. Na makabawas man lang sa gagawin ko, eh malaking tulong na din yun. Tinanggap namin yung ganitong karaming order ni Vera kasi naniniwala ko na makakaya naming tapusin to kasi nandyan yung mama ko, nandyan si Mana Rose, nandyan yung kapatid ko. Alam ko naman na kapag magtutulungan ng bawat pamilya, eh pasasan pa't matatapos din yan. Banda alas 5 na nga to na umaga ako dito natapos. Pagkatapos ko sila icingan, eh ni-store ko kagad sila sa chiller. Meron kaming tatlong chiller dito ni Vera sa bahay at isang ref. Buti nga sinimplihan nga lang namin ni Vera yung pag-design dito sa mga cakes at natapos na din naman kagad. Tapos ko nga dito sa entry namin ni Vera, eh nag-proceed naman ako dito sa mga yema cakes kasi meron kaming 13 pieces na pa-order na 7x11 at tatlong 8x12. Puro freshly baked lahat ng mga chiffon cakes na ginawa namin nung araw na yon kasi kaka-bake lang nun ni Vera. Pagkatapos niya mag-bake at palamigin itong mga chiffon cakes, eh kagad ko naman siyang frostingan ng mga yema cakes para in case nga na may mag-early pick up, eh may maibibigay kami. Sabi pa nga sa akin ni Vera, unahin ko daw yung mga customized cake, pero buti na lang eh ito yung mga inuna ko. Sobrang humihingi din kami ng pasensya ni Vera sa mga customer namin na naghintay ng matagal kasi na-delay yung mga cakes nila. Pero patiently pa rin silang naghihintay sa labas. Tapos yung isa nag-send pa ng tip sa akin. O, di ba? Hayaan nyo sa susunod na taon, eh mas pagbubutihin pa namin ni Vera at susubukan namin na palaging on time yung mga cakes ninyo. O, di ba? Ang gaganda nila tignan. Actually, first batch pa lang to since 13 pieces ngayon kailangan kong tapusin ito. Tapos may tatlong 8x12 pa. Ang next is itong 8x2 na yema cake na nakalagay dito sa clamshell. Nakalikom kami ni Vera ng 37 na orders. Sobrang dami pa nga nag-chat sa akin kung may mga pasobra doon kami na cakes. Eh natatakot naman ako mag-offer. At baka wala akong maibigay sa mga naunang nagpa-reserve na. Sorry sa mga hindi ko na-seen. Hindi ko rin na-replyan. Sobrang nakafocus ako sa paggagawa ng mga cakes. Pagkatapos nga namin doon sa yema cakes, eh nag-proceed naman ako dito sa mga customized cakes na iba yung design kasi ipapadala pa to sa Iloilo City. Ito nga pala yung mga second batch na ginawa naming cakes. Sobrang bilis nga lang talaga nilang maubos kaya tuloy-tuloy talaga yung paggawa ko dito. Bukod nga sa mga regular cakes, eh, may mga pa-order din kami ni Vera ng mga customized cake. Ito talaga yung pinakabako ng bongga kasi nga may fondant topper nga to. At si Vera nga lang talaga yung inaasahan kong gumawa nito. Binibiro niya pa nga ako, sabi niya, icingan ko na lang daw yung mga teddy bear. So yan, i-flex ko nga din dito lahat ng mga customized cakes na ginawa namin. Dito nga nagkamali pa ako ng age ni tatay. Kaya umabot nga talaga ng 8:30 ng gabi yung paggawa namin ng mga cakes kasi tingnan niyo naman yung mga design. Pero ganun pa man, sobrang nagpapasalamat talaga kami ni Vera sa pagsama sa amin sa buong taon ng 2023. Sana ngayong 2024, samahan niyo pa din kami ni Vera sa journey namin dito sa cake business. So yun lang, thank you for watching at God bless us all.